Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, ito guys, nagluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Ito guys, ang niluto ko para sa aming lunch for today. Yan. Nagpalambot ako rito ng pork spare ribs. Yan. Tapos, ngayon malambot na siya guys, kaya lalagyan ko na lang siya ng sauce. Yan, gagawa tayo ng sauce ng ating pork spare ribs. Yan, takpan ko muna. Yan guys, ang gamit kong oil ay butter. Yan, pinagme-melt muna natin bago tayo magsimulang mag-gisa. Yan. Yan, at dahil nag-melt na, let's start. Igisa natin ang onion. Ito na guys yung ribs na, spare ribs na aking pinalambot. Yan. Isinet aside muna natin. Yan. Pagkatapos nating maggisa ng onion, Yan. Ilalagay ko na itong pinalambot kong ribs or spare ribs. Yan. Takpan muna natin. Yan. Bali guys, habang pinapalambot ko nga pala itong spare ribs, ay tinimplahan ko na siya ng salt and pepper. Kaya hindi na ako maglalagay rito ng salt and pepper kasi timplado na to. Yan. Yan. Ngayon naman, maglalagay ako rito ng ketchup. Yan. Haluin lang natin. Hanggang mabalot lahat ng ketchup itong spare ribs. Yan. Makot silang lahat itong ating inilagay na ketchup.
Ito na guys, ang finished product ng aking pork spare ribs. Yan. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy. Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!